Wala ah. Jackpot, guys, malalaki. Nice one. Malalaki, guys. Jackpot tayo. Hindi na to, guys, pamain. Pamain na to sa tiyan. Jackpot. Ito, guys, yung patunay na legit ang dala na galing kay Robert Katahom. Yan, guys, oh. Tingnan niyo, ah. Isa. Dalawa. Ito pa. Ito yung pangatlo. Oh. Ba yun? Yan, guys, oh. Oh, di ba? Native. So, ayan nga pala, guys, yung nahuli natin. Ayan, may dalag. Yan, oh. Dami natin huling native na tilapia, guys. Tsaka malalaki, oh. Yan. Nahuli ko yan, guys, gamit yung dala na galing kay Robert Katahom. Yan. Dahil nasiro tayo sa pamamandaw ng kawil para sa kasili. Kaya, ayun, plan B, nanghuli tayo ng tilapia. Ayan, napakarami nating huli. Oh. Malalaki pa. So, yung iba dyan, guys, sasabawan natin. Yung iba, paksiw natin. Tapos yung iba, gagawin natin daing. Para mayroon tayo pang ulam. So, yun lang, guys.